Ayan, good morning, good morning mga idol. Andito naman po tayo at mag-share naman po tayo ng kunting kaalaman tungkol sa pagpa-plastering. Huwag niyo rin po sanang kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel para makatulong na rin po sa pag-angat. Maraming maraming salamat po and God bless po at thank you po sa inyo. Samahan niyo po ako. Let's go! Ano nga ba ang mga ginagawa para magplastering? At paano nga ba yung iba't ibang paraan ng pagtapon ng halo sa wall? Iba-iba po kasi ang diskarte ng mga nagpa-plaster. Kanya-kanya din kasing kaalaman. Sa akin, ito ganito naman yung aking pamamaraan sa pagpa-plaster. Pag buwelo pa naman yung pagtapon, ganyan. Sasamahan lang ng kunting pitik para hindi siya, para kumapit siya. Samahan lang natin ng kunting pitik. Yan. Tapos, pag ganito, medyo masikip na kasi may pader dito, pwede ka naman, dito ka naman. Dito naman yung pwesto mo. Ang kutsara, ganito naman, paharap. Yan. Ito naman, ganyan naman. Yan, para hindi ka mahirapan kasi may wall dito sa side na to. Paharap naman yung pagtapon. Dito mo naman siya kukunin. Pwede naman ganito kung saan kayo komportable kasi patalikod naman. Yung kutsara niya, patalikod. Ganito naman. Pwede naman ganyan. Yan. Kung saan kayo komportable na magtapon, yan. Yan. Pag dito naman, oh, halimbawa, dito naman, pwede naman ganito. Yan. Yan ang mga diskarte. Dito kasi medyo masikip na, kaya ganito na ang ginagawa kong pwesto. Paharap yung kutsara, bali pa ganyan na.
Yan. Basta sasamahan nyo lang, mapaganito, pwedeng paganito, nakatalikod yung kutsara, paganyan. Paganito lang. Tapos, same pwesto pa rin. Ganito naman. Yung kutsara, iikutin mo lang. Pwedeng paganito naman. Yan. Yan. Paganito lang. Sasamahan nyo lang ng konting pitik para kumapit yung halo sa wall or sa saan man na pinapalitadahan natin. Wall o mag-beam man yan o mag wall or beam o kung ano pa man. Kung saan kayo komportableng pwesto, dapat babagayan nyo rin yung pwesto ng pagtapon nyo. Kasi kagaya dito, oh, hindi ka na dito makapag-plaster na kasi nasa wall ka na, kasandal ka na sa wall. Iikot ka naman. Ganyan naman. Yung, ganun din yung kutsara. Pag kung pwedeng ganito na. Ayan. Yung pwesto nyo, ganyan. Yung kutsara naman, paharap naman pa ganito. Para yung tapon nyo, pa ganyan. Yan. Samahan nyo rin pa rin ng konting pitik. Yan. Para dumikit. Yan. Pag hindi kayo komportable sa pag ganito, pwede naman kayong patalikod. Babaliktarin nyo lang yung kutsara nyo. Yan. Yan yung apat na pamamaraan ng pagtapon ng halo. Kasi hindi ka na dito makatapon. Makakatapon naman, kaya lang medyo mahirap. Dapat kasi yung pwesto, hahanapan nyo rin ng magandang pwesto para maitapon nyo ng maganda yung halo. Mga idol, hanggang dito na lang po ang ating video. Sana po'y nakatulong sa inyo ang ating video. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo na rin po sanang kalimutan i-subscribe ang ating munting YouTube channel. Yan po. Maraming maraming salamat po again and God bless po. Thank you po sa inyo.